Pag nagkaroon ng zombie outbreak, merong mga tao na kayang-kayang protektahan ang sarili nila at kung sino man ang kasama nila. Kaya naman, ngayon pa lang ay dapat kaibiganin mo na ang mga ganitong klase ng tao kasi pag nagkaroon ng zombie, pwede kang magpatulong sa kanila. Ito ang ilan sa mga pinakamalakas, pinakadalubhasa at pinakamagaling na mga tao na hindi mamomroblema pag nagkaroon ng zombie outbreak. Ligtas ka pagkasama mo sila kahit pa magkaroon ng mga zombie. Giga Oguro. Simula ng bata pa lang siya, ay nagpa-practice na si Giga ng iba't ibang klase ng martial arts. Marunong siya mag-taekwondo, kaya napakalupit ng mga sipa niya. Marunong rin siya mag-Muay Thai, kaya hindi rin biro ang mga suntok niya. Tapos magaling pa siya magkarate, kaya naman kayang-kaya niya na patumbahin ng mga zombie. Bukod dun, isa rin siyang master ng Krav Maga, kaya marunong siya mag-wrestling at mag-grapple. Tinuturo rin ng Krav Maga na gamitin ang kahit anong bagay sa kapaligiran na makakatulong sa kanya para talunin ang kalaban. Na-master niya ang lahat ng mga ito, kaya ngayon ay tinatawag niya na ang kanyang sarili na isang ninja. Kilos pa lang at galaw niya ay makikita mo ng delikado ang mga zombie sa taong ito. Dahil hindi naman nag-iisip ang mga zombie, parang punching bag lang sa kanya ang mga ito, lalo na kung mababagal. Grabe! Isipin mo na lang kung zombie ang binubugbog niya dito. May magagawa ba yun? Kung marami naman ang mga zombie at tumatakbo ang mga ito, wala pa rin problema sa kanya dahil bukod sa martial arts ay nag-aral din siyang mag-parkour. Kaya niyang gamitin ang mga bagay sa kanyang kapaligiran para takasan ang mga zombie. Kung ano-anong klase ng acrobatics at gymnastics din ang alam niya.
Kaya kaya niyang magpatumbling-tumbling para hindi siya maabutan ng mga zombie. Pag ito ang naging kaibigan mo, pwede niya ring ituro sa'yo ang kanyang mga skills at abilidad. Baka isang taon lang na makasama mo siya ay hindi ka na rin mamomroblema sa mga zombie. Isao Machi. Grabe, ito na yata ang pinakamabilis na ninja sa kasaysayan ng mundo. Marami siyang mga world records na may kinalaman sa bilis ng paggamit niya sa kanyang katana. Siya ang may hawak sa mga record para sa pinakamabilis na one thousand martial arts sword cuts at pinakamaraming sword cuts sa straw mats sa loob ng tatlong minuto. Kaya niyang hatiin ang isang lumilipad na tennis ball na may bilis na seven hundred eight kilometers per hour gamit ang kanyang katana. Ganun pa man, ang pinakamalupit na ginawa niya ay ikinagulat ng maraming tao. Nagawa niyang hatiin ang isang lumilipad na bala gamit ang kanyang katana. Dahil dun, napatunayan niya na napakabilis ng kanyang reaction speed. Kaya naman, kung ito ang kasama mo pag nagkaroon ng zombie outbreak, kahit pumasok pa kayo sa building na punong-puno ng mga zombie, hindi ka malalagay sa panganib. Baka isang oras lang ay ubos niya na ang mga zombie sa building. Mindy Kelly. Napakahusay ng babaeng to sa martial arts. Sa katotohanan, siya ay isang world champion na nagsimulang mag-training nung bata pa siya. Napakarami niya ng mga napapanalunang contest. Bukod dun, nagko-choreograph siya ng mga fight scenes at nagko-coordinate din ng mga stunts. Kaya naman pag nagkaroon ng zombie, panigurado ay mabilis siyang makakaisip ng mga paraan kung paano patumbahin ng mga ito. Bukod dun, ang kanyang mindset sa buhay ay huwag susuko kahit anong mangyari. Kaya pag ito ang nakasama mo, mamomotivate ka na makipaglaban sa mga zombie. Lucas Nowotny. Pag nagkaroon ng zombie outbreak, mag-aagawan ng mga tao para sa baril at bala, kaya mabilis na mauubos ang mga ito. Dahil wala ng mga kumpanya na gagawa ng bala, mahihirapan ng makahanap ng mga supply nito. Hindi yun problema dito kay Lucas dahil sa kanyang nakakamanghang husay sa pagpana. Matagal niya ng passion ng archery at na-master niya na ang iba't ibang teknik ng pagpapana. Isa siyang world champion at napakaraming mga archery contest na ang napanalunan niya. Sa sobrang galing niya ay kaya niyang magpana kahit habang nakasakay sa kabayo. Kaya naman, walang duda na ang mga babagal-bagal na zombie ay easy target lang sa kanya. Bukod pa dun, marunong din siyang gumawa ng pana at mga arrow.
Kaya makakagawa rin siya para sa'yo. Kailangan nyo lang maghanap ng materyales. Pagkasama mo to sa zombie apocalypse, parang nagta-target practice lang kayo. Sajjad Gharibi. Mas kilala ang lalaking ito sa tawag na Persian Hercules at obvious naman kung bakit. Sa sobrang laki ng kanyang katawan, kahit ang ibang mga pinakasikat na bodybuilder ay magmumukhang maliit sa tabi niya. Hindi nakakagulat na malaman na napakalakas niya rin. Kaya niyang magbuhat ng mga bagay na mahigit three hundred pounds ang bigat. Kaya kahit zombie ay pwede niyang buhatin at ihagis sa ibang mga zombie. Sa height na six one ay napakatangkad niya rin. Kaya kung naghahanap kayo ng supplies, ay kayang-kaya niyang abutin ang mga bagay sa mga matataas na shelf. Kung hinahabol naman kayo ng mga zombie at napunta kayo sa isang lugar na merong nakalock na pinto, pwede niya itong gibain gamit ang kanyang mga kamay para makatakas kayo. Ang kanyang timbang ay three hundred ninety pounds, kaya sobrang bigat niya rin. Sa sobrang lakas niya ay pwede niyang itulak na lang ang mga zombie para magbagsakan ang mga ito na parang domino. Pag ito talaga ang kasama mo, malaki ang chance mo na mag-survive. Basta siguraduhin mo lang na mabackupan mo siya, kasi pag siya ang naging zombie, yun ang mahirap. Manny Pacquiao. Kilala naman natin lahat kung sino to, ang ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao. Siya ang pinakamagaling na boksingero na nakilala ng mundo. The greatest of all time, ika nga nila. Mas magaling pa kay Ali, mas magaling pa kay Sugar Ray, mas magaling sa lahat. Kaya naman, kung meron kang dapat makasama pag nagkaroon ng mga zombie, yun ay walang iba kundi si Manny Pacman Pacquiao. Siya ang kauna-unahang boxer na manalo sa walong weight divisions. thirty-nine sa kanyang mga nakalaban ay na-knockout niya. Sinu Kaya naman, hindi mo na kailangang maghanap ng baril pagkasama mo ang The People's Champion dahil ang kanyang kamao mismo ay para na ring baril.
Kahit tumatakbo pa ang zombie na yan, kayang-kaya niya ito ilagan. Kung si Ricky Hatton nga ay napatumba niya ng two rounds lang, paano pa kaya ang zombie na napakabagal? Bago siya makagat nito, ay paniguradong nasuntok niya na yun ng ilang beses. Bukod sa taglay niyang lakas, magaling siya kumanta, kaya kung nagtatago kayo at wala kayong magawa, pwede kayong mag-jamming para pampalipas oras. Kaya naman, si Manny Pacman Pacquiao ang the best na makasama pag nagkaroon ng zombie outbreak.